Share ko nga pala sa inyo yung unang sahod ko kay Lolo M. Yes, unang sahod ko kay Lolo M. Kaya natutuwa ako na i-share sa inyo dahil alam kong marami din gustong maging content creator. Pero ang mapapayo ko lang sa inyo is huwag niyong antayin kasi nung ako talaga, hindi ko siya talaga purpose na ma-monetize kay Lolo M. Ang pinakang purpose ko sa pag-upload ko ng mga picture, ng mga video is for personal use. Yung meron lang akong memory pagtanda ko, yung mga pinagagagawa ko sa aking buhay. Mostly, ang natatandaan kong lagi kong ina-upload is yung mga long videos talaga, yung mga 7 to 8 minutes, 10 minutes. Tapos gumagamit din ako ng mga sounds, kaya hindi ko ina-expect na mamomonetize ako kasi nga gumagamit ako ng music. Until na-invite ako ni Lolo M. Nag-professional dashboard pala muna ako. Tapos na-invite ako ni Lolo M. Tapos nung unang na-invite ako ni Lolo M, sinagot ko siya na may tanong, oh, na bakit gusto mo na maging partner ni Meta sa mundo ng pagpe-Facebook. Sinagot ko ng Tagalog. Basta tanda ko, <laughs> sinagot ko siya ng Tagalog. Tapos until bumalik yung invitation. Tapos naalala ko, hindi nga pala Pilipino si Lolo M. So, nung na-invite ulit ako, sinagot ko na siya na English. Basta kung hindi ako nagkakamali, ang aking inilagay doon, kaya gusto kong maging partner ni Lolo M is I want to share my experiences, my mga daily routines, yung mga ganun, mga kineme. Basta hindi ko matandaan, basta kumbaga I love vlogging, I want to share yung mga pinagagagawa ko, mga ganun. Pero English ha. Next ay until hindi ko siya inantay. Basta upload lang ako ng upload. Sa mga nakakakilala sa akin, alam nila mahilig ako mag-upload. Until nakikita ko sa mga wall, ang dami na nag-invite ni Lolo M. Sabi ko, uy, baka ako din. <laughs> Tapos pagbukas ko nung aking professional dashboard, nagulat ako. Nakalagay doon, set up yung account ko. Tapos yun, sinet up ko na, then tuloy-tuloy na. Tapos, ang mas malaki ang earnings ay sa photos. So, upload ako ng upload ng photos. Tapos, hindi mo rin siya pwedeng pabayaan yung video saka yung reels kasi bababa yung reach. Kaya kailangan at least once a day may mga post ka ng reels, kahit isa lang siguro. Tapos, hindi naman ako nagla-live, madalang pag may mga ganap lang sa buhay. Shinare ko tong video na ito para lang ma-inspire kayo kasi sayang din. Malaki din ang kita, ayos din, maigi din pambili ng sabon, pambili ng mga mga rekado, o di ba naman. Natutuwa lang ako na i-share kasi yung dati kong hobby, pinagkakakitaan ko na. At alam ko na kung nagawa ko or nagawa ni Lolo M na i-monetize yung account ko, for sure, mamomonetize din ang mga account ninyo. Basta keep on posting, basta wag gagamit ng mga music. Gamitin nyo na lang yung mga voice over nyo. Mahirap mag voice over pero dun mas legal. Kaya huwag na kayong gumamit ng music kasi hahati pa yung sa kita ninyo. And good luck and welcome kayo sa aking bahay. Just comment, like, and share. Thank you sa mga nagha-heart always. Oh my God. Thank you so much.